On election day, we will cast our vote. Bigyan natin ng halaga ang bawat boto natin. Don't sell your votes and your principle. Think of the fate of our country. We need the big change. The tandem of Duterte and Cayetano can make the big difference.
Kailangan natin ang kamay na bakal. Rodrigo Duterte.
Think of your children's future. Vote for Mayor Duterte for your kids' brighter future.
Hindi natin kailangan ng kandidatong mayaman. Ang higit natin kailangan ay ang kandidatong may malasakit sa bayan. Sa pagbabago ng lipunan, si Duterte ang kailangan.
For a better Philippines, piliin natin yung taong may alam sa problema ng bayan, may pagmamalasakit sa masang Pilipino, yung taong walang kinakatakutan, yung pantay-pantay ang tingin sa taong bayan, mahirap ka man o mayaman.
Mawawala na ang mga laglag bala modus at pagpangurakot dyan. Duterte ang kailangan.
Ang mga Pinoy, kahit saan mang panig ng mundo, iisa lang ang hangad: pagbabago.
Malilinis na rin ang masamang elemento ng lipunan, kaya magkakaroon na tayo ng peace of mind. Duterte kami.
Mawala na gyud ang korupsyon sa Pilipinas kung bago ang atong presidente. Duterte ako.
Ano ba ang Pilipinas ngayon? Criminality is rampant nationwide. Gutom sa oportunidad sa sariling bansa at ang mga masasama ay walang takot sa batas.